Ang sabong superstar at veterano na sa larangan na ito. Palaging sumasali kapag may mga malalaking labanan ng sabong. Sa katunayan, nakilala natin siya, o kilala siya sa kanyang kakaibang hilig pagdating sa manok. Pero bago natin ipagpapatuloy ang ating usapang sabong, Repa Pits, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo sanang kaligtaang mag-subscribe. Nang sa ganun ay always kang updated kapag meron tayong bagong videos. Pakiclick lang ng subscribe, pakiclick na rin ang notification bell at ilagay ito sa all. Nang sa ganun ay automatic ka nang ma-update sa ating mga bagong videos. Repa Pits, itong ating ipini-feature ngayon na idol natin sa sabong ay nag-champion sa World Slasher Cup noong two thousand four, at nasundan pa ito noong two thousand eight. Maaring alam na ng ibang mga kasabong natin ito. Repa Pits, walang iba kundi ang ating idol na si Sir Honey Yu. Si Sir Honey Yu ay nag-champion noong two thousand four sa isa sa pinakamalaking labanan ng sabong sa Pilipinas, na World Slasher Cup. At nasundan pa ito noong two thousand eight. Alam nyo ba Repa Pits na napakahirap mag-champion sa labanan ng World Slasher Cup? Sapagkat, labanan ito ng mga mabibigat na mga breeder at sabungero. Hindi lamang mula sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bansa na sumasali sa labanang ito dito sa Pilipinas. Kaya kapag nag-champion sa napakalaki at napakabigat na labanang ito, ay siguradong makikilala ka sa larangan ng sabong. Si Sir Honey Yu ay kilala rin sa kakaibang hilig nito pagdating sa mga manok panabong. Sapagkat siya lamang ang kilalang sabungero na talagang napakahilig ng mga off-color na mga manok. Totoo po yan Repa Pits, sa katunayan, kung nasusundan ninyo ang mga laban niya, ay halos mga off-color lahat ang kanyang mga manok na panlaban. Lahat na ata ng mga kakaibang kulay ng mga manok na minsan lang natin nakikita ay nasa farm na ni Sir Honey Yu. Mayroong bulit o dome, may talisay, puti at mga pula. At kasama na rito yung kanyang kilalang signature line, na spangle at brass back.
Isa lamang iyan sa mga kulay ng mga manok na talagang hilig ni Sir Honey Yu. Kung ating iisipin, kakaiba yung ganitong hilig ng isang sabungero. Dahil alam naman natin na bihira lang ang sabungero na may ganitong hilig. Si Sir Honey Yu ay maituturing na mabigat na kalaban pagdating sa sabong. Sapagkat may napatunayan na ito. Sa ngayon, always pa rin present ang entry name na Honey eight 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 sa mga malalaki at mabibigat na labanan ng sabong. Ang entry name ni Sir Honey Yu. Sa mga gustong bumusita o bumili sa iba't ibang bloodline ni Sir Honey Yu, maaari nyo silang bisitahin sa Honey eight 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 Gamefarm sa May Lucban. Maraming salamat sa panunood, Repapits. Again, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo sanang kaligtaang mag-subscribe, Repapits, para always kang updated sa ating mga bagong video. Pakiclick lamang ng subscribe, pakiclick na rin ng notification bell at ilagay ito sa all. Nang sa ganoon automatic ka nang ma-update kapag mayroon tayong mga bagong video. Maraming salamat, Repapits, ingat po tayong lahat.